Ay, rugo, nagutom si Kapogi na madaling araw, guys. For today's video, ito na nga guys, in 5, 4, 3, 2, 1. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, ito na nga guys. Medyo wala kasi kaming internet ngayon, yung kaya ginawa ko. Ano yan, mga siguro mga 12 or 1 AM na guys ng sa ating sa Pilipinas. At siyempre, gumagawa ko ng yelo pangkabuhayan showcase. Siyempre, kailangan natin gumawa ng yelo kasi putol lang ang ating kuryente. <laughs> Kaya ako, gumawa na muna tayo ng yelo para in case man, at least wala pa tayong internet habang gumagawa ako ng yelo. At siyempre yan, pinapalipit-palipit ko na yung aking yelo guys. For today's video, alam niyo na nga guys, nag-voice over ako ngayong araw na to. Ayan nga, pakisikot-sikot, iba-iba ang aking camera. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung aking camera. Siyempre guys, ngayon lang ako nag-voice over. At siyempre, matagal na rin ako hindi nakakapag-voice over. Kaya panoorin nyo tong video to. Pasensya na kayo sa aking hinihingal. At medyo sa hinihingal na ako guys. Kasi sabi nga ng mga kumpare ko, bakit daw ang bilis kong magsalita daw kasi nga medyo dumiretso na daw yung salita ko, di na daw ako nabubulol na medyo mahina ang boses ko at saka di wala na daw akong hiya-hiya sa camera. Ayan, yan na nga guys, gumagawa na akong yelo. Siguro nakarami na ako dyan. Pakamot-kamot pa ako guys kasi nga medyo nakakaano. Ngayon, pasensya na guys, medyo hapon na ngayon dito sa amin kaya ginawa ko tong video na to kasi nga wala kami internet. Ano ba yan? Walang internet guys. Alam niyo ba kung magkano kinikita sa yelo? Siguro 1,000. Joke. Actually, yan na nga guys, tapos na ako ito ng yelo guys, na pa isang balde, isang palanggana guys ng yelo. At siyempre, dahil nga wala kaming internet. Ito na guys, pakita ko sa inyo. Tignan nyo guys, papakita ko. Ayan, screen record ko. O yan, required. Alam niyo naman kapag ganito oras, gantong araw na at ganitong gabi na, 14 or 13 na mawawala ng internet, kailangan na natin magbayad. 2 buwan. Ito na nga guys. Diyos ko, ito na nga. Nagutom na ako guys. Naghahanap ako ng ulam kung ano makakain ko sa amin. Yun nga, meron akong makitang ulam, buro at saka tilapia. Kaya ang ginawa ko, kumain ako, naghanap ako ng pagkain. As ako'y nagutom na nga guys. Yun ang ulam ko ngayon. Yan, di ba? Okay, butong busog na busog. Ay, gutom na gutom na talaga ako guys. Kaya yan, kumain na ako. Sige, kain ka lang Edward. Bahala ka na dyan. At shout out po sa mga Kapampangan na nakikinig dyan. Manyaman yung buro, di ba? Lalo na Kapampangan. Pero sa Bisaya kasi wala masyadong mga buro, kaya pasensya na kayo. Ayan. At ako kasi guys, gusto ko yung mga buro, tsaka tilapia, tsaka yung mga gulay nilalagay ko dyan. Kaya guys, ayan, tignan yung paa ko ni Kapogi, nakataas yung paa. Kasi ganyan talaga akong kumain guys. Pinapakita ko lang kung ano yung ginagawa ko. Ayan. At yun nga guys, after mga ilang siguro, after mga ilang minuto or mga ano, bumalik din yung internet ko kasi nga after 30 minutes, eh, matagal na rin, almost isang oras na rin yan kasi nga natapos ko rin gumawa ng yelo habang ako'y kumakain, naghahanap ako ng ano, nag-iisip ako ng content ko. Kaya sabi ko, aba, pwede akong mag voice over ngayon at gumawa ng content habang walang internet. Kaya yan, kumain na ako ng kumain dyan. Kasi kahit sabi nga nila, marunong daw akong ano, marunong daw akong Kumain na nakakutsara tapos ay yung ano, yung tilapia, may ano ba, may tinik, di ba? Pero ang galing ko daw magkutsara, di ba? Kaya guys, panoorin niyo tong video na to. At sana ay huwag niyo pong kakalimutan, ha, paki-share po itong video na to para marami makapanood na itong video na to. Okay, habang kumakain ako guys, hindi ko alam kung anong sasabihin ko na dito. Kaya shout out po sa lahat po ng mga viewers na solid dyan. At siyempre sa mga taga Davao, mga Bisaya, maayong gabii, maayong ugto, maayong buntag sa mga Bisaya dyan. Salamat po. Sa lahat po ng mga Ilocano, Bisaya, ano pa ba, Panggalato, ano pa ba yung mga followers ko na nakikinig sa akin. Kapampangan, siguro konti lang yung mga Kapampangan, siguro mga 0% or 1% lang siguro yung mga Kapampangan na nakikinig sa akin. Halos lahat ng mga Bisaya, yan, shout out po sa inyo. Thank you. Ang tagal naman kumain nitong si Kapogi. Isang oras na yata ako matatapos nito, guys. Wait lang natin ha, wait lang natin <laughs> matapos si Kapogi ng kumakain. O, tapos na ba dyan? Yun na nga, pinaikli ko na guys, pinabilis ko na tong video na to para matapos na guys. Sobrang ang tagal kasing kumain ni Kapogi, sobrang tagal-tagal, siguro mga 10 milyon oras na kumakain, kaya gusto ko na rin matapos tong video na to guys. Kaya yan, malapit na rin ako matapos kumain dyan. Ayan, tingnan nyo guys, napaka sarap kumain yan. Ayun na, matapos na ako dito guys. Busog na busog na ako. Yun na nga, ito na nga ang katapusan. Ito na nga guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you for watching. And busog na busog na ako guys. God bless. Bye-bye.